Isa kasi sa maraming pros na meron tayo dito is yung healthcare eh. Biro mo, papasok ka sa ospital, walang bayad. Tapos pag senior ka na, may makukuha ka pa sa government. Iba pa yung sa Hi everyone! Welcome back to our channel. Ako po ulit si Jay, and for today's video ay pag-uusapan naman natin specifically ang pros and cons ng pagtira po dito sa Canada ngayong twenty twenty-four. A little bit of a background story. Um, ako po and yung family ko, nag-migrate po kami dito sa Canada back in two thousand six. My mom, myself, and my two siblings. And two years before that was my dad and my isang ate, yung panganay po namin. Bilang unang generation, ano, or first generation immigrants sa family namin, talagang we started back to zero. Talagang kahit professional na po yung both parents ko at the time sa Philippines, pagdating po namin dito sa Canada, we all had to start from square one. Yung mom ko po and my dad, pag naghahanap po sila ng trabaho, <laughs> it's either they're underqualified or overqualified sa mga positions na ina-applyan nila. Although, it's hard kasi to apply for the same level na iniwan nila sa Philippines kasi syempre, uh, mga trabaho dito, especially yung mga very high profession, talagang gusto nila na Canadian graduate ka rin. So, it's either babalik sila sa school, mag-aaral, and then to gain that experience again until ma-reach nila yung position na iniwan nila sa Philippines, or being practical, to put food on the table, they, they would start looking for other jobs na hindi naman nila, kumbaga hindi naman nila linya, pero at least nakakapag-provide sila sa family. Tapos kami naman pong mga anak, so bale nung umalis ako sa Philippines, literal high school graduate ako eh. Parang one week after high school graduation, lumipad na kami papuntang Canada. Pagdating ko naman doon sa, kasi sa Toronto kami nag-start. So pagdating namin doon sa Toronto, parang I had to get reassessed. Tapos dun sa reassessment, kumbaga yung fourth year high school natin back then sa Philippines is equivalent to grade ten dito sa Canada. So, I had to, kasi dumating kami April, tapos June pa po yung bakasyon. So, with that um, span of two months, parang naging salingkit-kit ako sa school. So, parang in-enroll ako agad. Tapos, pumasok ako actually May na po yata yon, May one or something. Basta very, ano, either end of April or early May na pumasok na po ako sa school para lang daw ma-familiarize ko yung mga, yung culture, kumbaga, at saka yung school system and everything. So, naipasok din po ako sa E S L, naipasok ako sa mga basic, alam niyo yung mga basic subjects, para lang po para maging salingkit-kit. <laughs> So, ready na ba kayo sa pros and cons ng pagtira dito sa Canada? Okay, so number one ay ang healthcare system. Pros and cons. Let's start with pros, okay? Ang healthcare system nila dito sa Canada, libre po. Yes po, wala po tayong babayaran. Pagpasok po natin sa ospital, pupunta lang po tayo sa triage, i-validate lang po nila yung um, health card na tinatawag at saka with our I D to make sure na tayo po yon. And bibigyan na po nila tayo ng lunas. Okay? After nun, pag na-treat na po tayo, lalabas po tayo nang wala pong binabayaran sa ospital na yon. Okay ba? Pros. Ang cons naman po ay ang sobra-sobrang tagal ng pag-aantay. Pag pumunta po tayo sa ospital at na-assess po tayo ng nurse, hindi naman po ganun ka-urgent yung iniinda nating sakit, ay expect nyo po, mag-aantay tayo ng oras-oras doon sa waiting area. Although yes, matitreat po tayo. Yes, mabibigyan po tayo ng magandang medication and everything that we need. Pero syempre, since hindi naman po siya ganun ka-urgent, pag-aantayin po tayo doon dahil uunahin po nila dito ay yung mga mas urgent or yung mga mas malala ang karamdaman or mas malala ang sakit. So ito po yung nangyayari. Kung meron po kayong iniinda na sobra-sobrang sakit, tatanungin nila kayo, how is your pain from one to ten? ten being the most painful or extreme pain and one being, you know, andyan lang siya, yung pain pero kaya pa. Yung tolerance level nyo, kung talagang hindi nyo na kaya, sabihin nyo eight, nine, or ten, diba? Pag nandun kasi kayo sa medyo higher range nung metric nila, talagang kayo yung ilalagay nila as priority. And kung nag-aantay kayo sa waiting area and lumalala or talagang hindi nyo na kaya, pwede naman po kayong bumalik at sabihin or i-ask sa nurse if you can get help right away kasi malala na or masakit na or the pain is going up to ten now. So, uunahin kayo nun. Ganon po yung sistema nila dito. Uunahin nila kung sino yung mas malala kaysa yung sa mga hindi masyadong malala. Although lahat po tayo ay mabibigyan ng lunas doon sa ating sakit or assessment, x-rays, laboratories, at kung ano-ano pa. So that also includes pag pumunta po tayo for a normal check-up. So dito po kasi sa Canada, meron po tayong designated, no, na family doctor kung gusto nyo po, or kung ayaw nyo naman po ng family doctor, you can just go for a walk-in clinic. Although minsan sa sobrang congested na po ng isang area ay mahirap na po silang magtanggap ng mga walk-in. So it's always a good idea to have your family doctor just in case na, yun na nga po, may mga medical things na kailangan po tayong i-treat or whatever. Kailangan po kasi nila ina-ask sa form lagi ang family doctor. Pero kung wala naman po, at least kung saan man po kayong clinic na pumupunta. And yes, hindi po tayo lusot sa pag-aantay. Actually, minsan kahit nga may appointment tayo, mag-aantay pa rin tayo ng one hour or more pag nandun tayo sa clinic. Like what I said, kung ganun ka-busy or ka-congested ang isang clinic, ay wala tayong magagawa. We have to wait. And nakaka-frustrate man, nakaka-disappoint. May mga tao pa nga na binubulyawan na yung mga nurses eh, or yung mga, alam mo yung mga nakaupo dun sa mga desk. Um, kasi syempre sabi nila may appointment sila pero nag-aantay pa rin sila ng isa, dalawang oras, which is nakaka-frustrate. Pero yun yung kapalit ng libreng healthcare. The only glitch na nakikita ko sa healthcare, prescription drugs.
Kasi yung mga prescription drugs katulad ng mga may maintenance or yung may mga need ng antibiotics or kung ano-ano mga gamot dyan, yung babayaran natin doon depends on what kind of benefit na meron tayo. And yung benefit na yon or healthcare benefit is nakukuha natin from work. Ano? So kung nag-work po tayo ng full-time, maganda yung kumpanya natin and covered po nila yung prescription drugs, then wala na po tayong babayaran, which is really good. May iba naman pong um, uh, kumpanya na ang kino-cover lang nila is ninety percent, eighty percent ng benefits ninyo or ng prescription drugs ninyo. So technically, kung ten dollars kunwari yung prescription drugs ninyo, dati ko-cover lang nila yung eighty percent, so eight dollars. So babayaran niyo po yung two dollars. Pero syempre sa ibang households po kung saan both parents are nagtatrabaho and both parents kunwari ay may healthcare benefits sa work, tapos um, kumbaga kasi syempre spouse nila yon eh, diba? So covered yun sa benefits ng um, individual. So kung ako, kunwari yung asawa ko, may coverage siya sa work, may coverage din ako sa work. So mauunan gagamitin ng healthcare or ng, ng pharmacy yung benefit ko. Kung kunwari covered ako ng eighty percent, yung natitirang twenty percent, i-cover ay kukunin nila from the coverage of my spouse or my partner. So minsan maganda pong idea yung ganon. Pero syempre sa iba pong mga individual right now na wala po silang healthcare benefits sa trabaho or part-time sila na konti lang yung healthcare benefits nila, um, or casual or yung mga individuals po na wala talagang healthcare benefits. Mahirap po at masakit po talaga sa bulsa, lalo na po kung may maintenance sila. Although when it comes to seniors naman po, meron naman po kayong tinatawag na uh, seniors benefits kung saan covered po or meron po kayong Blue Cross na coverage para sa mga medications ninyo and kung ano-ano pa, pero hindi rin po one hundred percent covered yon. May mga certain medications na covered ng buo, meron pong certain medications na covered lang po ng magkano lang or certain percentage lang po. And lastly, syempre yung mga other stuffs ng healthcare. Like for example, kung bigla tayong nangailangan ng ambulance or kailangan nating isakay sa ambulansya, nag nine one one po yung um, mga kasama natin kasi kinailangan nating madala agad sa ospital or something. Yung mga ganun po, depende pa rin po yon sa health benefit ng trabaho natin. Kasi merong iba na covered po nila yon at merong iba na percentage lang po ang covered nila. Though, syempre in here, kay, lulunasan ka muna nila eh. Kumbaga, ititreat ka muna nila para mabuhay ka or umokay ka bago nila isasend yung bill sa'yo afterwards na po. Kunwari, na-release na po kayo or nakauwi na po kayo sa bahay, tapos after maybe few weeks, few months, may isasend na po sa inyo yung mga bills na kailangan ninyong bayaran when it comes to kunwari nga sa ambulance or kung anong iba pang treatment na um, kinailangan na hindi naman covered doon po sa healthcare po natin. Just a disclaimer lang po ha, kasi lahat po itong mga kinikwento ko ay based sa personal experience po natin bilang Canadian dito sa bansang ito. Although sa healthcare system kasi dito, hindi naman covered lahat, lahat, lahat.
Ang mga covered ay yung talagang medically necessary treatments. Pero kung kunwari gusto lang natin na magpa-liposuction, magpalagay ng brace, magpatangos ng ilong, yung mga ganun pong klase ng treatment, hindi po iyon covered ng ating healthcare system dito sa Canada. Out of pocket po natin yon kasi optional po yung mga yon. Hindi po yung natawag na talagang medically necessary. The second biggest topic ng pros and cons natin sa pagtira dito sa Canada, lalo na kung dala po natin yung mga anak natin, yung mga junakis natin, ay ang education. So dito po sa Canada, from elementary to middle school to junior high until senior high school, ay libre po ang education ng mga bata. Pero kung meron pa talaga tayong like super duper young mga bata, ano, ng mga bagets, um, kunwari toddlers or infants, ganun, ang poproblemahin talaga natin dyan guys is daycare. Kasi ang daycare dito sa Canada sobrang mahal. And kung hindi po tayo under ng subsidy, talagang mahal po ang per week, per month, or per hour even ng daycare. And every minute counts, no? After nung, kung kunwari ang daycare nyo nag-end ng five p m, tapos after that, yung ibang daycare na narinig ko, every minute na late ka para sunduin yung mga bata mo, may bayad. So, kung wala po kayong family or relative or ibang mga pwedeng mapag-iwanan ng mga babies nyo, yun po yung isa sa i-consider nyo dito sa Canada is yung daycare ng mga bata, or kung isa sa inyo nagtatrabaho at isa sa inyo hindi, then makakalibre po kayo. Though after naman ng senior high, doon naman po tayo magsa-start ulit magbayad ng education kasi yung college dito or university ng mga kabataan ay hindi naman po covered nung free education. Um, the only big thing na makikita kong pros is kung nagsumikap po yung bata, like say sa school life niya, um, nag-volunteer siya or nag-excel siya academically or marami siyang ginawa uh, when it comes to leadership doon sa school na yon, ay napakalaking chance na magkaroon po ng malaking scholarship, ng malaking grant from the government and from kung saan saang non-government organization na nagbibigay din po ng um, scholarship sa mga kabataan, ano? Like, parang kumbaga kasi charity na nila yun eh, nagbibigay ng scholarship. Uso-uso po dito yon. And kung nag-excel naman po yung bata, nagkaroon naman po siya ng maraming volunteer activities or leadership activities, pwede po yung ilagay sa application and mai-assess po yung kabataan doon and mai-base po yung scholarship based po sa mga background ng mga bata. So, kung kayo po ay nagsisimula pa lang at maliliit pa lang yung mga bagets, um, maganda rin naman po na i-expose natin sila sa, sa mga volunteer activities, sa mga, yung pag-helping hands kumbaga sa iba, sa kapwa, or yung um, leadership, or very much mag-excel natin sila sa academic. Para naman po, pagdating na nila sa college or sa university ay pwede sila magkaroon ng even up to full scholarship. Pero wag po kayo madismaya kung medyo May edad na po yung kabataan pag nakarating na po sila dito sa Canada or medyo too late na para makapag-ipon. Kasi meron din naman po silang mga government program dito para sa students, katulad na lang ng government student loan na tinatawag, and also meron pang mga student loan specific sa mga province kung saang province man kayo. So dito sa Alberta, meron kaming dalawang nakukuhang student loans, isa po from the government and isa from Alberta mismo. So technically dalawa yung nag, nag pro-produce ng pang-aral ng mga bata dito. Kung wala man po silang nakuha na um, scholarship, okay lang po yon. Kasi sa pag-a-apply naman po ng student loans, meron naman po doon na loan part and meron combined na grant part. Bali, yung grant na yon ay parang bigay po ng government so long lang po na matapos ng bata yung education niya. Otherwise, pag hindi po natapos ng bata yung education niya, kung kunwari four-year course po yon at hindi po natapos ng bata yung four-year course, i-convert po yung grant na yon into loan. Tapos po ng bata yung school niya, bali kung ano lang po yung naka-specify na loan amount doon sa every year na nakalagay ang babayaran. Pero kung hindi po, lahat po yung taon na yon maka-convert po siya sa loan. So be mindful of that lang po sa mga kabataan natin at saka kung kayo po ay parent na pinag-iisipan yung education ng mga anak niyo. And lastly, when it comes to education, marami din po dito and very normal po dito sa Canada. Mga around sixteen to eighteen years old, marami na pong nagsastart na student to become working students. And maraming kumpanya ang nagsusupport sa advocacy na yon, ano? So maraming working students para naman ma-i-fund din nila yung sarili nilang pag-aaral. So meron dito katulad na lang ng McDonald's, meron dito katulad na lang ng mga fast food chains, mga retails, mga customer service job, mga entry-level job na nagsusupport sila sa schedule ng mga bata when it comes to the work. Kasi syempre, hihingi nila yung schedule ng bata, papakita ng bata yung availability niya um, after school or pag walang pasok, mga ganon, and doon nila sila bibigyan ng shift. And part-time lang naman yon. Para in that sense, meron silang work and school life balance. Pero depende po yon sa mga bata or sa family natin, sa households natin. Hindi naman po lahat kailangan mag uh, work din po while going to school, di ba? So, pero yung iba na gusto nila, it's open and it's very normal po dito sa Canada yon. Ayan, so ang next naman po natin ay employment. Pros and cons po ng employment dito sa Canada. So, way back, way, way <laughs> back, sabi nila, pag pumunta kang Canada at nag-quit ka ng trabaho mo ngayon, bukas may trabaho ka na ulit. Pero nowadays, kasi ang dami na pong tao dito sa Canada. Overcrowded na actually. Kasi ang dami na lumilipat from one province to another or from one country to another. Tapos, yun nga, ang daming Kumbaga cheaper uh, labor na sinasabi kung saan nag-hire yung mga company ng mga contract workers kung saan-saan to pay them lesser amount than the regular pay na pwede nilang bayaran sa mga local citizens dito. Pros and cons, diba? Um, which is an opportunity for those people, but then it's also a disadvantage for locals dito sa Canada. So, yung mga trabaho po dito, noon, magaganda yung quality. Like kung kunwari, kung linya mo is sa travel or tourism, makakakuha ka agad doon ng trabaho. Whereas nowadays, kahit ang linya mo, for example, is in accountancy, pero kung mahirap maghanap po ng trabaho doon, you have to end up working or accepting jobs from any other lines para naman makasurvive ka rin dito sa Canada. Take note, ito po yung mga cons natin sa Canada ngayon ay syempre sa living style natin ay medyo mahal na po talaga ang mga bilihin. Ang mga rent natin sobrang mahal na, or yung pagbabayad ng mortgage sobrang mahal na. Tapos kung yung trabaho mo is hindi naman parang twenty to thirty dollars an hour yung kita mo, mahirapan ka talaga kasi syempre hindi lang yun eh, may tax, may utilities, may mga groceries, may mga kung ano-ano pa talaga. Promise, yung minimum pay natin dito sa Canada, hindi niya mako-cover ng buo yung household nyo kung mag-isa lang or isang source of income lang ang pumapasok. And minsan kahit nga dalawa or tatlo pang income, kung nasa entry level stage pa talaga tayo, talagang mahihirapan kasi every year halos nagmamahal yung mga presyo dito sa bilihin. Tapos, syempre, ang daming mga necessities. So, pwede dyan, kumuha pa tayo ng sasakyan, which is um, bi-weekly natin binabayaran. Iba pa yung insurance doon, iba pa yung mga pang, alam mo yung pang extra like gasoline or yung pag, kunwari, natamaan yung sasakyan mo, papaayos, yung mga ganun. Ang daming extra expenses. On top of that, syempre, sa living style natin dito sa Canada, hindi natin alam yung mangyayari eh. So, on, may mga optional na kukuha ka ng life insurance, may mga optional na kukuha ka ng illness and accident insurance, yung mga ganun ba, hospitalization insurance, lalo na kung hindi ka pa fully covered ng healthcare nila dito. End up, maghahanap pa ng isang trabaho or additional source of income. And then, pag naghanap ka ng additional source of income, tapos dalawa na kunwari or tatlo yung trabaho mo, syempre, nale-lessen naman yung quality time mo with yourself and your family. Which is, doon nagkakaroon na ng chain reaction na yung mga kabataan, lagi nilang nakikita na wala ang nanay at tatay or ang parent nila, tapos napapasama sila minsan. Yung iba naman, talagang yun yung nagiging inspiration or motivation nila para mag-study harder. So, yun, yung quality of life dito sa Canada, iba-iba talaga. Pero, yun yung main root nun eh, kasi kulang, kasi hindi enough. Although, yes, totoo na pag trabaho po kayo na maayos, ay mararating nyo, mabibili nyo lahat ng gusto nyo, pantay-pantay. Opo, totoo po yan. Pero, syempre, ang kapalit nun ay Doble trabaho or triple trabaho, tapos wala tayo masyadong quality time sa family natin or yung bahay na binili natin, hindi natin masyadong nauuwian kasi syempre we have to work harder than normal para lang po ma-afford or masuffice yung mga pangangailangan ng ating pamilya. So, yun po yung mga pros and cons, ano? And hindi ko po masisisi kung bakit mga napapanood din po natin, ano, sa YouTube na may mga family na nag-decide na umuwi na lang po or bumalik sa Philippines kasi ang hirap eh. On top of all the expenses, syempre kung maliliit pa yung bata, kailangan may daycare pa yon or kailangan may mag-alaga. So yung ibang parents po, morning nag-work si Missus, gabi naman si Mister para alternate silang magbantay sa mga bata. O hindi naman kaya, nagbabayad po sila ng daycare, which it doesn't make sense kasi kung ano yung kinikita ni Missus, yun yung pinababayad sa daycare. Tapos, syempre, ano yung kinikita ni Mister, hindi naman po enough dun sa household. So, ang tendency talagang nagka-clash, ano, yung oras, yung quality of life, and everything. Unless umuwi tayo sa Philippines, which is pag nag-work po ng maayos both parents, kahit papaano na itatawid naman po yung mga pangangailangan everyday. Although, syempre, nagmamahal din naman po sa Philippines, pero mas marami po tayong resource, katulad na lang ng kamag-anak, katulad na lang po na kung may sarili tayong bahay doon, hindi na po natin kailangan magbayad monthly, you know, ng mortgage or ng rent. Unless talaga meron tayong other sources of income. I think to start from zero, it's really so hard. Kaya kung mai-guide po tayo ng tama, then siguro dun pa lang po natin makikita na ay maganda talaga dito sa Canada. Kaya guys, mahirap po dito sa Canada mag-start. Though, labanan natin, guys. Labanan natin. Andito na tayo eh. Mahirap po talaga sa simula, guys, na mag-start dito sa Canada. And up to this date, ako mismo na first generation immigrant, still figuring out kung ano ba ang career na talagang para sa akin. Although yes, nasa isang magandang kumpanya po tayo. Pero we are facing the challenge eh, right? Talagang kailangan nating labanan, harapin, at saka um, matuto sa pamumuhay po nila dito. Though, yung mga nagde-decide po na umuwi pabalik ng Philippines, I really salute you. I really have this much of respect. Kasi syempre, mahirap naman talagang i-weigh yung living style, yung family, yung quality of life. And kung yun po yung nakita nila or nakita ninyo na mas better para sa family nyo, I really salute you kasi inuuna nyo yung quality of life. And hindi naman ibig sabihin na uuwi sila pabalik ng Philippines galing sa Canada or galing sa ibang bansa. Ibig sabihin failure na sila, no. Ito po actually ay isang napaka-bold na decision na pinagdi-decide nila na kaya nilang i-risk at harapin in exchange ng quality of life. Kaya guys, kayo sa mga nagsisimula pa lang or yung mga nag-a-apply pa lang pumunta dito sa Canada, you have to be aware na talagang kailangan maging strong kayo, maging matatag po kayo, and kaya po nating magtiis sa simula. It would take a decade at least to actually adjust sa buhay ng ibang bansa. And kung kayo po ay talagang risk taker, go for it. Like, I suggest, maganda po ang buhay sa ibang bansa as long as kaya nyong harapin yung ups and down na kasama po dun sa pagharap ng buhay na yon. But wait, there's more. Bale, pag kayo po ay dito inabutan na ng sixty-five years old or seniors na tinatawag, seniors age na tinatawag, alam niyo po ba na marami rin pong seniors benefit dito sa Canada? So it doesn't matter anong year kayo nakarating dito, ten years, twenty years ago, thirty years ago, or just a couple years ago, meron at meron po tayong pwedeng makuha ang seniors benefits dito sa Canada. Meron na po dito ang tinatawag na C P P para po sa mga nag-contribute or yung mga nagtrabaho na po dito sa Canada. Meron din naman pong mga tinatawag na old age security, kung saan kasama po doon yung guaranteed income supplement para sa mga ating mga seniors. And also, depende po sa specific province, meron din po tinatawag na mga seniors benefit, katulad na lang po dito sa Alberta na tinatawag na Alberta Seniors Benefit. So lahat po yon merong monetary funding or monetary financial support para sa ating mga seniors. Bale, yun po ay isa sa kagandahan ng pag-support nila sa mga seniors natin dito sa Canada, no? The only thing is, syempre, bawat isa sa kanila may specific eligibility or criteria na dapat nating i-comply din. So, hindi naman porke senior tayo, ibig sabihin makukuha na natin yung maximum benefit ng bawat isang benefit na yon. So, yun po i-cover natin sa ibang videos naman. Pero just as a bonus na pag dito po tayo naman inabutan ng ating seniors life, ay meron at meron din naman po tayong makukuha from the government. So ayan ha, mula sa pagiging minor or dependent or pagiging bata until the middle na free ang school natin, uh, scholarships natin, ang ating mga living style, at ang ating seniors life, meron at meron pa rin pong mga pros and cons. Although syempre, yung iba nating mga seniors po dito na workaholic, yung iba po sa kanila kung hindi naman po enough yung nakukuha nilang mga benefits na yon, ay hindi naman po sinasarado ang pinto at pwede pa rin naman po silang mag-work as long lang po na kaya din ng katawan nila and as long lang na kaya din po ng pag-iisip nila. Kung meron man po kayo mga gustong i-share na experience din or idagdag sa kaalaman para naman po makita ng iba nating viewers, feel free to comment down below. Again, ako po si Jay and thank you so much for watching. See you on the next video.